Hello mga kabuddy, welcome back again to my channel. So nga pala mga kabuddy ay nagpapasalamat ako sa inyo kasi nga malapit na tayong mag-hit ng monetization natin, no? Requirements. So ayan, sa mga silent viewers ko dyan na hindi pa nakasubscribe ay mag-subscribe na kayo. No, yun, salamat sa inyo mga kabuddy ko, yung mga loyal na aking mga subscribers. So ayan, for today's video mga kabuddy, mag-change oil tayo sa ating unit. So ito nga pala yung hand tractor na nabili natin doon sa Ubay. Yung, meron akong vlog yan, panoorin nyo lang sa link description. So ganito yung pag-change oil mga kabuddy. So nakikita nyo, ito yung kanya makina ng hand tractor, no? So palagi nating tatandaan na i-check yung oil niya. So diyan, bubuksan nyo ang takip. Diyan nyo makikita kung gaano nakadami yung langis na nasa ilalim. So ayan, tingnan nyo naman yung oil niya mga kabuddy, oh, kung nangangalahati na at ang itim-itim pa. So kung ganyan na ang status ng oil nyo mga kabuddy ay kinakailangan nyo na napalitan niya ng bago. Bakit? Para hindi masira yung makina. No, mag-knocking. So malaki ang gastos niyan mga kabuddy kapag pinabayaan nyo lang. So ganito lang pag change oil mga kabuddy. So tanggalin nyo lang yung may nut diyan na nakakabit, bolt. So tanggalin nyo yan. At pag natanggal nyo yan mga kabuddy, ay yun, nadalo niya yung mga old nga used oil niya. So yun, yung tingnan nyo, ang itim na mga kabuddy, no. So yan. So palagi nyong i-change oil yan mga kabuddy every cropping. So pag natapos na kayo or hindi pa natapos or before pa mag-cropping season ay i-change oil nyo na. Kasi nga ay nakabuti nga ito sa iyong makina. At yung used oil na yan mga kabuddy ay magamit pa rin yan. Huwag nyo pong itapon yan. Merong mga mamimili dyan, yung nag-operator ng chainsaw na ginagamit lang yan sa pag-ano ng kahoy. So sa akin mga kabuddy, hindi ito tinatapon ko kasi yan yung ginagamit ko sa paglagay ng langis doon sa kanyang gearbox. Oo, maganda yan sa gearbox mga kabuddy. Pwede use oil ang gamitin mo. Kung may budget ka, meron namang gear oil na pwedeng i-ano mo sa anong gearbox. So mamaya ay ilalagay natin yung use oil doon sa gearbox. So dito ay mag-ano muna tayo, no? I-change oil muna natin itong makina sa tractor. So ayan, dapat mga kabuddy, mas maganda meron kayong compressor, no? Para sa ganun ay wala talagang mga used oil na ano bang tawag doon na nakadikit doon sa kanyang langis, sa kanyang makina. So ayan mga kabady, oh, hinigpitan ko na yung pagkabit niya. Kasi nilos ko yan mga kabady para yung nasa loob talaga na oil ay mawala talaga, ma-empty yung makina niya. Para pagpalit ko ng oil na bago ay yun, bagong-bago na mga kabady, walang halong dating oil. So yun, yan yung style ko sa pag change oil mga kabady. So dapat nyo rin tandaan na yung pwesto na makina mga kabady, naka-align yan sa pulya niya, yung may kabitan ng belt, para hindi medyo stress yung belt mo at hindi rin madaling maputol, mapunit. So ayan mga kabady na. Yun. So yun, to ako mga kabady, hinigpitan ko lang. Hinigpitan ko lang maigi yung mga bolt niya mga kabady kasi sa tuwing nag land prep tayo, yung vibration niyan mga kabady ay malakas. So sa sobrang lakas yan mga kabady, kung hindi mo hinigpitan na maigi sa pagkabit, ay tiyak na matatanggal yung makina mo. Yan yung dahilan ng pagkasira. So ito nga pala yung gamit kong oil mga kabady doon sa gilid, no. Ito ay Caltex Super Diesel. O yun. Napakagandang quality nito mga kabady, itong Caltex, kasi nga subok na ito sa masa. Kung mamili kayo ay dapat yun sa mga branded talaga na mga oil manufacturer tulad nito Caltex. Meron din ibang variation nito mga kabady sa Caltex. Meron silang Dilo Gold, medyo yun may kamahalan. Ay, ito lang yung nakaya sa ating budget, so ito lang ang Super Diesel. So maganda pa rin ito mga kabady. So ayan mga kabady, ay nilagyan ko na ng oil. Oh, yun, langis. So bagong-bago na, fresh na fresh ng ating oil sa ating makina. Oh. Yung ating makina medyo luma tingnan kasi may mga taya, konting okay lang yan mga kabady. Lagyan lang natin yan ng konting rust converter at lilihain, kintab na yan. Ang importante lang dito mga kabady, itong langis niya, oil niya, na always natin i-change oil para maganda yung kanyang takbo. So ayan, ang gwapo ng oil na to. So ayan mga kabady, no. Nga pala, ang capacity nito mga kabady is 1.5 liter. So dapat ay aabot doon sa minimum na yun lang ang talaga yung ipasok mo. So sa atin is 2 litro ito. So yung isa ay may isa may matira na kalahati pa. So ayan, hindi lang natin to ubusin mga kabady para hindi siya medyo puno.
So ayun, no. So magandang quality pa rin ito mga kabady. So tingnan natin yung kanyang andar sa susunod na vlog kasi napakaganda nitong paandarin yung mga makina kapag bagong change oil. Magandang tingnan, magandang pakiramdaman yung kanyang revolution. So ayan, ayan na mga kabady, no. So dito rin sa side na to mga kabady, ito yung kanyang gearbox. So palagi itong kinakaligtaan ng ating mga farmers, no. Kung kaya't yung kanilang gearbox ay palaging nasisira. Ang resulta doon, yung kanyang gulong, yung pangpadling sa palayan, yung may gulong dyan, hindi iikot ng smooth. Hindi siya smooth na pag-ikot, no? Kasi walang langis. So yun. Oh, yun yung purpose niya. So dapat hindi natin to kaligtaan mga kabady. Kasi nga pwede itong lagyan lang ng pinaggamitan ng oil, yung ginamit na pang change oil dito, no, sa ating makina, yung old, yung maitim. Pwede yun nilagay dito sa gearbox. Kung meron ka man kayong budget ay meron dyan sa market na sa tindahan na mga gear oil, may say ano bang mga say yan, say 120 ba yan? O say 80 yung ano. So maganda yun yung kanyang performance. So importante din yan mga kabady para hindi kayo madalas-dalas na magpa-check sa inyong mekaniko, o, no? Kasi pag nag-check na yan sa mekaniko, yun, tangtang yung ano nyo, pitaka. Oh, malaki ang bayad doon charge sa mekaniko. So ayan mga kabady, yan yung basic na maintenance sa ating hand tractor or sika yung turtle, yung tinatawag nila nga mud boat. So ayun, so meron akong mud boat mga kabady, turtle, yung nasa ano pa, may sira yung kaniyang pad wheel, yung kaniyang ano pang cultivate ay napudpod yung kaniyang ngipin. So kinakailangan yan ito ng welding. So hindi tayo expert sa larangan ng pag-welding, kaya kinakailangan natin na i-ano ito sa fabricator, sa yung mekaniko. So ayan mga kabady, no. So yun, sana ay meron kayong konting natutunan sa aking vlog. So ito mga kabady, ayan, nakita nyo ang itim ng ano oil niya, langis. So ito yung ayan yung old na oil na ginamitan natin ay nilagay ko sa gearbox. So para ay madagdagan yung oil ng ating gearbox, no.
O ang kinakailangan niyan liters mga kabady, nasa 4 liters yung puno. Pero okay lang yan mga kabady, 3 liters lang pero okay lang yan. Kasi nga gearbox lang ito. Pero mas maganda ay itapat mo sa kanyang required nga langis ng oil. So ayan mga kabady, no. So nga pala mga kabady, salamat sa inyong pagtangkilik sa aking vlog. Nagpapasalamat ako mga kabady. So ngayon ay meron na tayong 989 subscribers. So malapit na tayo ma-monetize, no. So salamat nga pala sa inyong mga kabady, sa inyong taos-pusong suporta na yun, kailangan ko yung suporta nyo. So I hope na hindi kayo magsawa sa kapapanood ng aking mga vlog kasi nag-ambag lang ako ng mga knowledge na pwede nyong gawin. So ayan mga kabady, sinarahan ko na. So malapit na pong nagtapos ang ating vlog ay I hope na meron kayong natutunan naman ito. So meron naman akong natulungan ng mga ka-farmers natin, yung mga baguhan, ay ayun, ay sana ay meron din kayong natutunan. So yun, salamat sa nga pala. Wala akong masabi sa inyo mga kabady. Ay ayun, celebrate tayo sa 1K subs mga kabady. So ayun, 1K subs na tayo. So maraming salamat po sa inyo mga kabady. So God bless po. Palaging ingat sa inyong buhay. So ayun, ingat sa inyong kinabuhi. Ayan. So salamat mga kabady. Keep on watching. Bye bye. See you next vlog.